Yan na. Oop! Sana yun? Lubog niya ulit. Asa na? Yun na. Malaki-laki itong isang to. Yun o. Yun o. Yung boya natin sa ilalim. Yan o.
Haluin mo kaagad ah.
Yan na. Yan na.
Ay, lumutan.
Yan na. Yan na. Yan na. Yan na. Aro, ang laki to. Bilis. Malaki yan.
Ay!
Malaki-laki yung isang yan. Hmm.
Dito, harap ka dito. Para masagbunan mo. Ayan.
Huwag ka makaputol. Wala. Naka-double ano yan. Double hook yan. Hindi makakatakas.
Natalian to. Yung ano nito, buntot.
Yan na. Pangalawa. Yan natin. Uy. Ala, laki. Ha, sakto lang. Up.
Uy.
Yeah. <laughs> Ikalawang dali.
Lunok na naman.
Lunok niya. Lunok yung dalawang ano.
Ayan.